Namahagi kamakailan ng kabuang 1.2 tons ng seaweed seedlings ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol sa mga mangingisda sa bayan ng Rapu-Rapu, Albay. 21 miyembro ng Galicia Fisherfolk ang napili ng kagawaran na maging benepisyaryo. Ayon sa opisina ng BFAR Bicol, bahagi ito ng kanilang Techno Demo Project na layong muling pasiglahin ang seaweed cage farming sa Bicol na naging posible naman dahil sa kanilang Enhanced Philippine Seaweed Development Program o EPSDP.
Lahat po ng mga kailangang gawin at pag-grow, pag-culture, yun po yung responsibilidad ng ating mga seaweed farmers. So parte nung kanilang obligasyon bilang benepisyaryo ay yung mapalago nila itong ibinigay na asistensya galing sa gobyerno.
Ang mga ipinamahaging seedlings ay nagmula sa BFAR National Seaweed Technology Development Center o NSTDC Seaweed Nursery at BFAR Provincial Fisheries Office Sorsogon Seaweed Nursery. Bukod sa ginawang pamamahagi, tinuruan din ng mga benepisyaryo ng tying method gamit ang tubular net na isang simpleng teknik na epektibo sa pagpapalago at maayos na pamamahala ng mga seaweed.
Ang BFAR naman po ay patuloy yung aming pagtatrabaho at pagmomonitor ng mga interventions at mga assistance na ibinibigay namin. Patuloy din po yung aming mga capacity building para sa ating mga mangingisda para patuloy din po na mas strengthen at makapacitate natin ang ating mga mangingisda, hindi lamang sa Albay pero sa buong Bicol region po.
Nakatanggap din ang asosasyon ng isang unit ng circular net basket mula sa BFAR Central Office na ginagamit bilang lalagyan ng seaweed upang mapabuti ang seed handling at storage practices. Samantala, ito na ang ikalawang cycle ng pamamahagi ng seaweed seedling sa mga mangingisda sa Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.